Eto na guys, dahil sa malapit na ako dito sa aming kaisha at may oras pa. Talagang nasanay ako ng advance akong lumalayas sa mga ano para ayaw na ayaw ko kasi nalilate ako sa trabaho. Mas ipinipili kong maging uh, may pagitan ng oras pa. So, total naman, nandito ako sa tapat ng pinagtatrabahuhan ko na may malaking park na minsan dito rin nagmamatsuri. So, di ba ang ganda ng punki, ang ganda ng ano, ng ambience. Ambience niya o aim ng ano niya, tanawin. So, dito muna ako mag-i-stay. Di ba? Wala nga yung mga bata, umulan kasi. Pero pag mga mainit dyan ako, ang dami-daming batang naglalaro dito. So, sa ngayon, wala. Kasi nga kaninang umaga, kung makita niyo yung unang upload ko, umulan. So, ngayon lang medyo tumila ata. Kasi nandun din ako sa loob ng spa. So, ayan guys. Ganda, diba? So, dito naman sa likod, eh, parang uh, mansion. Pero yung sa kabila naman, facilities din ng mga, ayun o, yung brown na yung facilities din ng mga caregiver. So, ang ganda, diba? Medyo masarap yung panahon, hindi siya malamig na malamig. Wow, tingnan niyo naman yung mansion ng Chandelierians, nakikita niyo. Baka social ng Chandelierians nila. So, walang mga bata. Merong mga nakatambay na siguro mga binata yun na mga sa trabaho nila nagpahinga. So, dito muna tayo sa lagi kong tinatambayan. Samahan niyo ko. So, ayan na. Ayun lang ang akin, no. Doon lang ako tatawid yung may sa puno na yon. Sa tapat nun, tatawid lang ako. Yun na yung aking papasukan. So, di ba, lapit-lapit lang. Ito naman yung parang uh, otera, ah, jinja. Jinja din. So, dito yung nakaraan na mag, nagmatsuri. Nabubulol-bulol ako. Wow. May puno ako nito kaya alam maliit pa. Pero ganito pala siya, lumalaki pala siya ng ganito kalaki. Oh, ang ganda ng tunog ng densya, oh. Yan densya na yan yung papunta sa amin, sa papunta sa ano, sa pati diretso sa anak ko. So ito yung puno na meron din ako nito kaya hindi lumalaki, punggok. Ilang taon siguro ito bago lumaki at mamulaklak muli.
So ayan, lakad-lakad. Dito lang tayo. Tahimik ano? Payapa. Pag ganito yung makikita mo, ah, nagiging payapa lahat ng pag-iisip mo, yung ano mo, di ba? Parang sarili mo lang mundo, di ba? Oh. Oh, kung titignan nyo, oh, di ba? Oh, kung titignan nyo, ako lang mag-isa, oh. Tiyagarang, oh, ayan yung nakikita nyo na yan. Facilities din yan ng malalaking, ah, caregiver. Ilan ang mga pasyente dyan. Yan ang mahirap magtrabaho kasi ilan kayo dyan. At may mga leader-leader pa na matatapang, nagbibida-bidahan. Kaya mahirap sa ganyang malalaking facilities. Lalo na pagka yung foreigner ka at baguhan ka, tapos yung mas ahead sa'yo, naku po, napakayayabang pag nagkaroon ng posisyon. Uuto, ipapasa, ipapasa nila dun sa mga baguhan, nakakaawa yung mga baguhan na helper, na caregiver. Kaya ako, mas ninais ko pa yun, no? Yung likod niyan, yung puno na yan, yung likod niyan, dyan ako. Kahit maliit lang yan, lima lang ang pasyente, isa lang yung inaalagaan ko. Eh dito, sa ganyan, Diyos ko, sandaan mahigit ang aalagaan mo dyan. Sandaan mahigit o sikwenta katao ang lalampinan mo ng puwet dyan. Naranasan ko na yan. So, tapos na tayo sa ganyan trabaho. So, dito na tayo ngayon sa magaang-gaang. So, guys, ayan. I hope you like it. Napakita ko lang sa inyo. Tahimik, no? Ang tahimik ng mundo. O, ayun, no? Kung makikita nyo, nandun sila, nag-uusap-usap sila. Pero kasi may curtain eh. Ganyan kasi yung dati kong pinasukang malaki sa Shinjuku. Famous na company. Pero walang kwenta yung sweldo. So, kayo, di ba? Nasa inyo naman yan kung ano yung gugustuhin yung trabaho at kung magaang o makakapamili kayo ang gusto niyo sa ganyan at maraming kasama. Pero ako mas iniisip ko yung ganito na kahit dalawa lang kami, di ba? Nung isang staff at ako lang, at least magaang yung trabaho. Hindi masisira agad ang katawan mo. So I hope guys, nagustuhan nyo ang aking mini pagmaliit na uh, pagbablog. So thank you for watching again. Samahan niyo muli ako. Bye-bye. Thank you.